Ang galing niyo ha, Governor. Lahat ng mga governor and mayor in the Philippines should thank you forever for defending their rights and the budget.
Kaya naman ito, last term ko na as governor.
Oho.
Nung una, pumunta ako sa Congress.
Oho. Yes. Sir, may nagsasabi mag-senador daw kayo ah.
Pero, pero ngayon, pero ngayon, ang mga local government mas gusto mga senador na.
May, may senator daw.
Si, si, sila na daw ang mga kampanya.
I heard, I heard. Kailangan daw nila ng LGU champion din.
Kasi napakarami pa na kailangan ipagtanggol sa local autonomy. Ang isa dito, itong ating Universal Healthcare Act. Alam niyo, dapat talaga nasa batas na libreng paggamot para sa lahat.
Wala pa yan.
Saan kukuha ng pera? Ang PhilHealth. Pero hanggang ngayon, ang PhilHealth mahigit na 700 billion ang hindi na ipamimigay.
Ha? Paano yan, sir?
Ibig ko sabihin, ah, may, may nakalagay dyan, kailangan ang ating Department of Health.
May utang pa. Yes.
Kailangan ibigay ito. Alam nyo, yan, na-devolve na rin kung tawagin.
Oho. Oho.
Ipinabahala na ngayon sa local health boards ng mga lalawigan.
Thank you.
Dahil malapit eh, malapit kami sa tao.
Oho.
Kaya alam namin, malapit kami sa mga ospital, sa mga... So, yun, hindi pa nagagawa.
Oho.
Yung PAGCOR at saka ang ating PCSO, nakalagay din sa batas. Batas na ito ha, nakalahati ng ay ibigay sa mga local health board.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, dapat sa inyo. Ah.
Hindi pa rin ginagawa.
Wala pa.
Yung batas ipinasa 2018.
Wala.
Totoo, nagkaroon COVID. Oh, siyempre, okay, next three years, oh, wala, wala, wala nangyari. Pero ngayon, 2004 na.
Wala pa.